Magandang araw! Pagising ko nga ay eto nga at may inabot na nga sa aking isda itong aking asawa at may nabili nga at pinag-abang ko na nga rin doon sa may kalsada kako at wala nga tayong uulamin. Medyo sinisipag nga ako diyan at sabi ko ako na nga din lang ang maglilinis. Ayan, di ko na nga rin nga pinalinisan sa kanya. Nakalimutan ko nga lang kung ano bang tawag dyan sa isdang yan. Etong isdang ito ay mukhang sariwang-sariwa pa kaya sabi ko nga ay masarap ito kapag kinamatisan. Pagkatapos ko nga matanggalan lahat yan ng hasang, eto nga at huhugasan ko na nga ulit para mawala na nga yung pula-pula dahil nag-aano pa siya, nagkukulay pula pa gawa ng hasang. Pagkatapos ko na mahugasan, eto nga, nilagyan ko na rin nga muna ng asin para mag-ano yan dyan, para lumasa na rin nga dyan sa isda. At eto naman yung talbos ng kamote na ating ngang ilalahok dahil nga kinamatisan, tapos lalagyan ko siya ng talbos ng kamote. Ayan, ang aking asawa na ang aking pinakuha nito at buti na nga lang at may nakuha. Dito kasi sa harapan namin ay nawala na yung kamote dahil pinatanggal ko na nga at medyo lumalayo na yung nararating. Eto na nga lahat yung aking pinutol-putol. Abay, marami din nga pala ito yun. At pagkatapos, ayan, huhugasan ko na rin siya ulit ng maayos. Habang naghihimay nga pala ako ng talbos ng kamote, eto nga at ako ay nagpapainit na dito ng tubig. At dahil nakapagayat na rin nga ako dito ng kamatis, sibuyas at saka yung bawang, ayan, ilalagay ko na yan diyan kapag kumukulo na yung tubig. Sabay-sabay na yan para ano, sabay-sabay nang maluto. Saka ko naman siya tatakpan at pakukuluan. After ilang minuto, eto nga at kuluang-kuluan na. At dahil kumukulo na nga, eto nga at ilalagay ko na rin nga itong ating mga isda dito. Maglalagay na rin ako dito ng kalahating kutsara lang na asin. Pero titikman ko pa naman yan mamaya, pag kulang dadagdagan na lang. Saka naglagay na rin ako dito ng paminta. Pagkatapos niyan ay tinakpan ko ulit hanggang sa kumulo. Eto nga at chinek ko na nga ulit kahit hindi pa yung kulo ang kuluan na ilalagay ko na nga itong talbos ng kamote at sabi ko baka nga masyadong malabog nga yung isda or yung masyadong maluto. Hinahalo ko lang yan ng dahan-dahan para lumubog na rin nga yung ating talbos ng kamote. At eto nga ang isa sa magpapasarap ng ating kinamatisan na isda. Ito hong kalamansi, mga 6 na piraso din yung aking nilagay diyan. 6 na malalaki. Saka ko ulit tinakpan para maluto na nga yung talbos. Habang nagluluto ako ng ulam, ay eto nga at nagpahabol naman ako dito ng kanin. Dito na ako nagluto sa aking kaldero dahil meron pa nga kaming natitirang kanin dyan sa may rice cooker. Ay sabi ko magdadagdag ako ng kaunti at baka nga kulangin. At eto nga at kuluang-kuluan na nga ang ating isda na niluluto. At ayan, luto na rin nga ho iyan. Nagtikim na rin ako diyan. Tiningnan ko kung tama na nga ba yung lasa. At eto na ho ang ating ulam. Ayan, luto na. Sarap na naman ito at hihigop na naman nga ng mainit na sabaw. Kinahapunan naman eh, eto nga at magagawa naman ako ng cake dahil nga ako may pa-order nga bukas. Dahil nga ito ay kapag ka may pa-order ako kinabukasan ay sa hapon pa lang ay ginagawa ko na nga ito. Tapos i-chill ko siya ng overnight. Ang flavor nga pala nitong cake na aking ginagawa ay moist chocolate. Tapos ang size naman niya ay 6x3. Pero tumaas na rin yung cake na yan. Umabot na rin yan ng 6x3.5.
Pagka-crumb coat nga pala niya, naglagay ulit ako ng kulay puti na ano, na frosting. Pagkatapos, ayan, saka ako naglagay ng final coating na yellow. Para daw kasi konti lang yung magagamit natin na talagang kulay talaga niya, ay dapat ay mag-frosting nga muna ng puti. Sa puntong yan, ay ang bilis ko lang din yan napakinis dahil syempre nga, dahil whip it nga ang aking gamit dito. At dito naman sa may taas, ayan, ganyang style ho ang aking ginawa. Yung parosette siya, pero patulis siya, yung ano, yung mataas. Pagkatapos dyan naman sa may board, ayan, ganyan design lang din yung aking ginawa. Bale, ang pinagkopyahan kasi nito, ayun din aking mga dating gawa. At eto na po ang ating cake. Ayan, tapos na, o, diba? Ang cute din naman. Bale, naglagay ako diyan ng dry na gold. Ayan, belated happy birthday po sa mama ni Nariniel and Ma'am Mariel. At yung cake nga pala na order nila ay may kasama ho nitong 100 pieces na puto. Dahil nga request din nila ay colored na puto, ayan, ganyan ho ang aking ginawa na puto. Yun lang, salamat sa panonood. Hanggang sa muli.